Ayan mga gawiks ko, saan man tayong sulok ng daigdig, no? Saan mang mundo, no? Isang masayang morning sapagkat ngayon ay morning nga. Ayan yung ating kapaligiran dito, no? Ayan yung ating mga puno ng bayabas, mga bunga ng mga bayabas natin. So ngayon mga gawiks, ito yung inaantay natin na tayo ay upang makapagtanim ng panibagong mga puno ng talong. Mayroon tayong pinapatanda dito mga gawiks at ayan na nga, ready for seedlings yan. Yan ay ipupunla natin. So yan nga mga gawiks. So dito lang, ipupunla lang natin dito sa mga balde na to. O kaya dito mga gawiks. Yan, ilalagay lang natin dyan, ibabaon natin dito. Yan sa balde na yan. Ito. Yan, ito ay medyo, siyempre ang ating talong ay matanda na, kaya kailangan natin magpalit ng bago para panibago, panibagong harvest kapag nagbubunga. So ayan yung kanyang status mga gawiks, no. Ayan. So yan ay may mga buto na nasa loob, kitang kita yung buto niya mga gawiks. So yan ay ating itatransplant, ay itatransplant, ipupunla pala. Ayan. So yan nga yung ating talong, no. Tayo ay masaya na makapagpunla ulit ng mga buto ng talong para makapagtanim tayo ng panibago. So ito ay medyo may edad na, wala na tayong maasahan na magandang bunga, no. Ayan yung mga bunga natin na maliit, na bansot, kaya tayo ay nag-aantay na makapagpunla ng panibago dito. Ito yung pag-asa natin ngayon. Ayan, nakapagpatanda tayo, nakalawit nga yan. Wala na siyang parang laman sa loob, kundi mga buto na lang mga gawiks. So ipupunla natin dito yan sa kanyang balde. So kukunin natin yan ngayon mga gawiks. Yan. Ito, yan. So madali lang to ipunla. Punla natin dito sa balde na to, no. So tayo ay maghukay lang dito, no. Tapos ibabaon lang natin. So ayan na nga mga gawiks, no. Yan. So madali lang yan, ibaon lang yan dito at siyempre takpan lang natin ng lupa yan. So ito yung mga buto niya. So yan. So ito mga buto niya mga gawiks, pagka tumubo to, sobrang dami nito nila dito, magdikdikan to. So buksan lang, buksan lang natin yung balat. Ayan. So ayan na yung buto ng talong mga gawiks, no. At siyempre ayan ay ating takpan ng lupa. Mabilis lang yan. Mabilis lang tumubo yan.
So ganun lang. Ganun lang kasimple na magpunla ng buto ng talong sa sarili niyang bunga. Ayan mga gawiks, yung ating naipunla no, na mga buto ng talong. Ayan na mga gawiks. Yan, pwede na tayo makapag-transplant yan. I-transfer natin sa doon sa cup noodles o kaya pwede na rin diretso natin. Diretso na natin itanim sa mga balde mga gawiks. Gawiks, pero yan ay ilipat natin ang pwesto. Doon na tayo magpwesto sa likod ng building, doon sa gilid mga gawiks no. So doon tayo ngayon magtatanim yan. Yan, sapagkat dahil sa ngayon ay summer, sobrang mainit na, kaya doon tayo sa medyo hindi lahat ng oras ay naiinitan. Dito kasi ay sobrang, ayan, sa gitna talaga. Kaya doon natin yan itanim mga gawiks sa ating pinagtataniman sa gilid ng building. Paminsan-minsan ay may lilim doon. Ayun mga gawiks, isang masayang hapon no. Ito na yun mga gawiks, yung ating naipunla na mga buto ng isang pirasong talong mga gawiks no, nung mga nakaraang mga linggo pa. At yan na nga yung resulta. Yan ay pwede na natin to i-transplant mga gawiks. At dahil sa sobrang mainit nga ang panahon ngayon, kaya inilipat natin ang pwesto. Dito tayo sa gilid ng building mga gawiks. Ayan yung pader. So dito natin nilipat yung ating mga balde ng talong no. Ayan, subukan natin dito kung maganda ang tubo, sapagkat sobrang mainit doon sa gitna mga gawiks no. At yan ay nilipat natin. So ayan yung ating ipinunla na isang pirasong matanda na bunga ng talong no. At yan ay ating itatransplant dyan. Ayan, yung ating mga cup noodles na kapakinabang. Ayan yung ating lagyan ngayon ng lupa mga gawiks. Ayan yung lupang hinanda natin. So ngayon, umpisahan ko na mga gawiks na tayo ay mag-transplant yan. Sana ay maparami natin ang ating tanim na talong dito. So ayan nga yung isang puno dyan. Yan yung ay ating na pruning no. Yan mga pinutol natin yung mga matandang sanga at yan nagsanga ng bago. Yan. So dahil sa mainit, mainit ang panahon, kaya hindi ganong kagandahan yung ating tanim. So ngayon ako'y maglagay muna ng lupa dito sa cup noodles bago natin yan i-transplant ang ating talong. So tayo may hinanda ditong lupa mga gawiks. Yan. So dito natin i-transplant ngayon ito mga gawiks no. Yan. Yan ko muna lahat. Ito ay sampung piraso. Yung ating naipunla dyan na buto ng talong no, mukhang marami siya. So madali lang naman tayo ay magtanim-tanim dito mga gawiks, basta mayroon lang tayong pangtanim no. Ang mahirap ay kung wala. So yun na nga, dahil sa wala tayong biyahe, kaya tayo ay dito sa ating kapaligiran, tayo ay nagtanim-tanim para may pakinabang naman. Sayang ang mga panahon o oras, mga araw na wala tayong nagagawa. So ito ay pagtatanim natin, maganda, magandang makakatulong sa ekonomiya ng ating siyempre paglagyan ngayon. Nag-transplant tayo ngayon nito ngayon mga gawiks ng kuha tayo dito. Yan, kukuha tayo rito mga gawiks. So isang ano to mga gawiks, isang grupo. Yan. Kukuha lang tayo dito ng ating itra-transplant sa, so sobra yung ating nakuha yata mga gawiks. So may natira pa. So ito yun. Ayan yung isang grupo mga gawiks na ating pilian lang natin ng medyo maganda. At yun ang ating ita-transplant dito sa cup noodles. So yan na. So yan mga gawiks, no. Yan. Ilagay natin sa cup noodles yan. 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 Tatanim natin. So kukuha lang tayo dito mga gawiks. Pipili lang tayo dito ng kung alin. Sana ay mapabuhay natin. So marami sila, marami. So ito mga gawiks, yan. Yan ay ating ibabaon dito. At siyempre pagkatapos ay ating tubigan. So yan na yung isa mga gawiks. Pangalawa. Yan. So ito kasi ay isang pirasong matanda na bunga ng talong, no, na mayroong mga buto. Kaya tayo ay nakapagpunla. So mayroon naman itong mabibili doon sa mga agriculture na mga tindahan mga gawiks. Yan. Pag ito ay makapag ugat na ng marami, pwede na natin i-transplant dito sa mga balde ulit mga gawiks. So dahil sa wala tayong malawak na garden na pagtaniman, kaya sa mga galon-galon o sa mga balde tayo nagtatanim. Malaking piraso, ayan. Bukod tangi siya malaki. Hugutin lang natin. Ayan. So ito yung ugat niya mga gawiks. Yan.
So marami pa tayong natira dyan na mga seedlings. Ayan, ang dami pa sa natira dyan sa baldi. So marami kasing buto ang isang pirasong bunga ng talong mga gawiks na ating naipunla dito. So kaya ngayon ito yung ating ginawa. Ayan, transplant na natin yung mga nabuhay. So yan. So marami pa to, marami pa <laughs> tayong matitira mga gawiks. Tatlong piraso na lang. Piliin natin itong malaki. So yan. So ito yun. So yan na mga gawiks, marami pang tira no. Ang mga tira nito ay subukan natin doon sa mga plastic galon na bakante. Doon natin. Baka sakali ay mayroon parang mabuhay nito. Yan, dalawa na lang ang kailangan natin. So dalawang cup noodles na lang at mayroon pang mga natitira. So subukan natin itong ilagay doon sa mga bakante nating plastic galon. So ayan yung sampu. Matatapos na natin. So itong mga natira mga gawiks nga, sayang, nanghinayang tayo. So subukan lang natin kung kaya yan na ilagay natin pa sa iba. So ayan na, nakatapos na tayo mga gawiks sa sampu. Lagay lang natin dito sa tabi. Ililipat lang natin to doon sa pwesto mga gawiks na hindi masikatan o hindi mabilad sa init ng araw. So ayan. Ayan, sampu ito, sampu. So tayo ay nakatapos ng pag-transplant sa cup noodles, no? Sa ating pagta-transplant ngayon, mayroon pa tayong natira. Ayan.
So yan yung natira natin mga gawiks. So ito yung sampung piraso. Yan, sampu, sampung cup noodles. Yan ay dahil sa wala na tayong bakanting cup noodles mga gawiks. Mayroon pa tayong natira dito, no. Subukan ko lang to na idagdag o i-transplant doon sa mga plastic galon. So yun lang mga gawiks, no. At muli, siyempre ako'y magpapasalamat sa inyong lahat dyan, saan man tayo naroon, no. Na sa ating patuloy na mga pagtatanim dito na kapakipakinabang, ayan, nakakatulong tayo sa ating ekonomiya dahil nagkaroon na tayo ng sariling harvest natin sa ating mga tanim na gulay katulad ng Chinese kangkong, pichay, at siyempre ngayon bago ay yung ampalaya. At siyempre yung walang katapusang patola. So ayan na mga gawiks. Muli, salamat, salamat. Bye bye, yahoo!